Ngayon, nila Bebe Sister sa Dusit Thani, Mactan, Cebu City. Ayan. Dito tayo sa lobby. Sa lobby, nandito si Sister. Siya ang nagbabayad. <laughs> Actually, di day use lang kami dito. So, si Bebe naman ay panay na ang pictorial galore. Ayan yung concerts nila. Ayan. Meron silang ano dito eh. Parang, ayan, beach. Beach kasi siya. At saka, ano siya, um, pwede kang mag-check-in. Oh, ayan, ayan si Bebe. Grabe. Oh, more na more siya sa pictorial. Nagbibideo din pala siya. Taray. Hmm. Si sister nawawala. <laughs> Wala siya sa lobby. <laughs> Ngayon, so dito yung parang information. Kukunin mo dyan yung towel. At dyan ang pagbabayad. And everything. So, ito yung swimming pool. Yan. Ang lawak niya, ha. Oh, ang laki-laki ng kanyang swimming pool. Later, ay magsuswimming kami dyan nila Bebe at Sister Joy. Ayan. Saan ba si Bebe? Aloka, nawawala na naman. <laughs> Nagsarili na siya ng pictorial. Si Sister kasi, nagpalit lang ng kanyang ano, get up. So si, si, si Bebe ang nawawala. Siguro nagpipictorial na lang siya. Nagsosolo siya. Ay! Ayan na siya. Nakaupo siya. Ayan no, Bebe. Bakit mag-isa ka lang dyan?
Ayun, bebe, alam mo yun. Gusto ko na kasi, gusto ko na kasi mag-upload, bebe.
Bebe, bakit mag-isa ka lang?
Di ba, di ba dito yung sa, dito sa cellphone mo, yung mga picture natin?
Ay, gusto na niya mag-upload. Excited na siya. Yes.
Bebe, naiinis ako sa'yo, lumayas ka na, hindi ko alam yung password.
Ah, okay. Mamaya. Ayan yung view, no? Napakaganda ng view. <laughs> Pero mas gaganda yan mamaya kapag nagpictorial kami. Sister, oh. <laughs> Naka-get up na si sister. Sister, naka-get up na siya. Where is the dagat? Ayan, hanggang dulo siya. Ay, malawak talaga. Infinity pool. Hanggang doon pala siya. Ayan. Ay, dito pala dapat maganda, oh. Dito ang magandang spot. Ayun, oh. Diyan pala ang magandang spot, eh. Sabihin ko kina sister. Ayan, ang ganda ng ano, ng view. Pwede pa pala diyang kumaura, oh. Tara. <laughs> Ang ganda. Diba?
Ay, may another swimming pool dito. Ayan o. Ang ganda. Pangbata. <laughs> Pangbata siya. Pwedeng pwede ako dyan. <laughs> Ayan. Kami doon sa kabilang side. Ayun, parang view ng mga beach. View ng beach. Yun. Si sister nandun lang siya, natutulog na. <laughs> Napagod na siya. Si Bebe, ayan, magti-TikTok siya dito. Ako naman magpipictorial. Ayan o. Oh. Taray, taray ni Bebe. Ayun na siya kaagad. Oh, more na more na. More na more. Ayan yung ano.
Bluetooth pin na to, bebe.
Ha? Anong Bluetooth?
Ilipat mo camera.
Ay, wala yan. Wala, Bebe, yan sa pasensya. Ayan, ang ganda ng view. Mm-hmm. Dusit Thani Mactan Cebu Resort. Dusit Thani Mactan Cebu Resort. Ayan. Awa, ang ganda. Ano lang to? Parang, I think man-made siguro yan. Man-made yat. Man-made, di ba? Kasi beach na ano siya eh. Ayun, ganun lang. So, mabato siya. Tapos parang meron siyang ano lang, white sand dun. Oh. Upuan, oh. <laughs> With payong. Yun, hanggang dun, oh. Yan na. Ang saya. Ayan si Bebe, sineset up niya yung kanyang ano, pictorial, oh. Hihiga siya dyan sa ano, parang couch. twenty-five. twenty twenty-five. Si Bebe magsiset up na naman ng TikTok niya. <laughs> Walang kamatayang, ah, walang humpay na TikTok ang ginawa ni Bebe.